Hello mga kabuddy, magandang araw sa lahat. Welcome back again sa my vlog. So panibagong araw naman tayo at panibagong episode. So nandito tayo sa aking, nga pala, ay salamat sa aking pogi at magagandang mga subscribers, sa aking mga silent viewers ko dyan. Baka naman ang pupogi nyo at ang gaganyan nyo, hindi kayo mag-subscribe. <laughs> Subscribe na! Ano pang hinintay nyo? So nga pala, for today's video ay nandito tayo sa ating title, nandito sa farm. So meron akong noong nakaraang araw ay may nabili akong mga baka at kalabaw. So ito na mga kabuddy, pakita ko sa inyo. So meron akong kalabaw dito nate. Ang pangalan nito ay Tony. Ayan, Tony. Hi Tony. Nabili ko siya doon sa amin lang kanto. So dito naman meron akong baka. No. Merong baka kabuddy. Oh. Mamaya kabuddy, ay no, ang pangalan pala nito ay Sinto. Sinto, lalaking lalaki si Sinto. <laughs> Oh, Sinto. Mamaya ay i-reveal ko sa inyo ang mga price na pagkabili nakin ng mga bakang to. So ito naman, babae ito mga kabuddy, merong nate si Nilit. <laughs> So ayan, may nate siya oh. Nate nate ah. Gapo ka yung nate oh, da Nilit oh. Aski ah. Poging pogi yan, ang ganda yan oh. Oh. Medyo payat yan kabuddy kasi bagong kapanganak, dalawang semana pa yung kanyang nate. So nandito naman tayo, may kalabaw, si baka. Baka na malaki, si Ramonico. <laughs> Ramonico. Oh, Romantiko. Oh, ito si Romantiko mga kabuddy oh. Romantiko, way klaro. Oh, ang ganda ng katawan ni Romantiko mga kabuddy. Malaki pa ang itlog. Oh, tingnan niyo oh. Oh, maliit yung kanyang tinga. So dito sa gilid mga kabuddy, kung nakita niyo may fish pond yan. Noon ay meron kaming inalagang mga bibe. Noon pa yon. Ay diyan namin pinapaliguan nabakiro. So ngayon ay pinatunaan ang kalabaw. So meron din kaming malaking baka. Ang pangalan nito ay, nung pangalan niya, nakalimutan ko. Oo nga pala, Saddam. <laughs> Oh, dara si Saddam oh. Tingnan niyo mga kabuddy, ang laki oh. Oh, tingnan niyo, matanda na yan si Saddam mga kabuddy. Oh, yan, mataas ang tinga at sungay mga kabuddy, Saddam. So doon mga kabuddy, meron ding Yung dalawa, meron din akong kalabaw na pinapatuna doon mga kabady kasi dito sa amin ang init ng panahon. Kung kaya't yung mga kalabaw hindi makatiis sa init ng panahon. Kung kaya't ay pinaliguan namin, nilagay namin dito sa pispan. So ating puntahan yung kalabaw natin mga kabady na nakalubog sa fish pan. Ang pangalan diyan mga kabady ay Sunny Boy at saka si Bubong Boy. Yeah, ang astig nilang dalawa, no. So ayan, nabili ko yan noong mga nakaraang buwan. So mamaya ay reveal ko ang price diyan, no? Kasi nang nabilhan ko yung may-ari diyan ay ginastos niya para sa kanyang estudyante kaya kanyang binenta. So binili naman natin. Oh, ayan, nagkakabaw tayo. Meron tayong bagong kalabaw. So marami-rami na ang ating mga stocks dito mga kabady ay pwede natin itong ibenta. So ayan, oh, si Bubong yung nakatayo at si Sunny Boy ang nakalubog. So dito naman mga kabady ay merong mga tanim na mga kapwa farmer natin, mga saging, mga balanghoy. Ito yung pagkakitaan nila. At meron din sa kabila, merong rice farm. Oh, irrigated yan mga kabady. Kaya't madali lang dito makatanim ng makapunla ng palay. So ang dami ng balanghoy dito mga kabady, oh. Oh, dami. Hanggang doon sa dulo pa yan mga kabady. So dito na mga kabady, no. So ang bili ko pala itong mga alaga ko, unahin natin ito si Sunny Boy at saka si Bubong Boys. So ito si Sunny Boy mga kabady, yung yung may tali, nabili ko siya 35,000. So ayan si Sunny Boy. At yung si Bubong ay nasa ano yan, maliit pa yon, 15K. Nate yun mga kabady. Palo yan mga kabady, yung puti ang kanyang buntot, yung sa dulo ng buntot, yun yung palo sa amin. So ito naman mga kabady si Ramon Tico White Claro, ang pangalan ng bakang to. Nabili namin ito sa Candelaria sa halagang 20K. So maliit pa ito mga kabady. Nung pagbili namin ito ay medyo payat pa ito. So ngayon ay meron na siyang mga makain, no? Kita niyo naman ang sagana niyang kumain ay yun, hindi na siya payat. May improvement sa kanyang pangatawan. So dito naman sa kabila mga kabady. So dito sa kabila mga kabady si Saddam.
Roman?
So matagal na tong ano namin baka.
Ha.
So mga 2 taon na itong nasa akin, no.
Ay video ha, akuan, vlog.
Ang bili ko dito mga kabady ay nasa 33K. Nakadalawang natin na ako dito mga kabady. So magandang inahin ito si Saddam kaya hindi ko binenta mga kabady, no. So Ginansya ako ni Saddam. So punta naman tayo sa kabila mga kabady, yung iba. So ito mga kabady, yung baka natin, ang pangalan nito ay Nilit. Ang bili ko nito noon mga kabady ay payat kasi ito eh, nasa 26K. Hindi pa kasama yung kasama na yung kanyang nati kasi nasa loob pa yun, no. So ayan, yung medyo payat yan mga kabady, kulang yan sa purga. 26K yun. So okay na yun mga kabady. So dito naman sa kabila mga kabady, si Sinto, yung ating lalaking lalaki, no. Payat pa yung kanya, no. So mataas ang baka na to kapag tumaba, mataba ito. Nabili ko to 23K. So kulang yan sa purga mga kabady, at pakainin lang natin yan ng regular, painumin ng tubig ay lalaki yan mga kabady. So yan, magandang pangatawan, no? Mahaba. So ayun mga kabady, yun lang yung mga nabili nating mga baka dito sa ating farm. Ay meron pala si Tony. Ay siguro inano yun ng ating cowboy. Meron kasi nga mainit kasi dito, pinatuna yon sa fish pan si Tony. So Tony mga kabady, ay nabili ko 18K, yung pinakaunang pinakita ko. So nga pala ay salamat sa inyo mga kabady. Salamat sa inyong palaging sumusuporta sa aking channel, sa aking vlog. I hope na hindi kayo magsawa sa kakapanood sa akin at salamat sa lahat. At ito na ang aking mga farm. So nga pala ay road to 1K subscriber na tayo sa ating Facebook, sa ating YouTube channel. Ay palagi niyo akong suportahan. Salamat at magandang araw sa lahat.